Orasyon sa Sukob. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng kapayapaan at hindi ng kasiraan. Pawiin mo ang lahat ng sumpa, malas at takot na dulot ng sukob. Linisin mo ang aming tahanan at ang aming mga puso. Huwag mo kaming hayaang igupo ng pamahiin, kundi palitan mo ito ng liwanag, pag-ibig at proteksyon. O aking gabay, itaboy mo ang lahat ng anino ng kasamaan at ipailalim kami sa iyong banal na biyaya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. Di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Teneto Perarotas, Diom Cross, Lestum Espirito, Diom Cross, Lestum Espirito, Diom Cross, Lestum Espirito. Amen. Gawin ito araw-araw upang hindi mangyari ang masamang pamahiin na ito. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.